Ito na ang kayabangan ni Anthony Edwards nabigla ang lahat dito. Medyo masama rin yata ang tabas ng dila nitong si Ant, mga kapatid. Hindi inaakala ng lahat na biglang sasabihin pa niya to gayong naitabla na nga ng Denver ang series. Baliktaran pa nga ang nangyari sa kanila ano. First two games na home court ng Denver, talo sila. Tapos ngayong two games sa home court ng Timberwolves eh nadali rin sila nila Jokic. Kaya dapat medyo nangangamba na din ang kupunan ng Minnesota dito dahil ganun lang kadali sila baliktarin ng defending champion. Pero tila nagyayabang pa nga itong si Anthony Edwards. Paano ba naman kasi mga kapatid, kahit pa nga daw nasungkit pa ng Denver ang dalawang panalo, para kay Edwards eh wala pa rin sila sa momentum. Ipit balikat lang ang ginawa niya na parang hindi nga natatakot kila Jokic na last year lang eh nasungkit ang kampyonato. At sila pa nga rin po ang tinitingala ng lahat ngayon na mag-uwi ng pinakainaasam na tropeyo ng NBA. 115-107 ang Game 4. 8 puntos lang din sana. Dikit na dikit ang laban kaya para sa batang rising star ng liga na si Ant. E tila wala lang ang panalo ng Denver sa kanila. Marahil may punto rin naman ang batang to mga kapatid dahil una nga nilang pinaluhod din ang defending champion sa kanilang balwarte. Tablado na nga po sa 2-2 ang series kaya napaka-exciting talaga din ang bakbakan ng dalawang kupunan na to. Hindi rin nga po inaakala ng lahat na papasok sa top 3 ang Timberwolves nila Edwards sa regular season. Marami nga pong nabigla rin sa biglang bumulusok na chemistry ng kupunan nila. Halos ng lahat nga po nung una ay nadismaya sa mga manlalaro na meron sila nang makuha nga nila itong si Rudy Gobert. Hindi nga daw magsisilbi ang ganitong lineup pero tila sampal sa mukha pa ang ginawa nila sa mga haters dahil kahit ang defending champion pa nga po ngayon ay talagang hirap na hirap sa laruan nila ano. Balik sa Denver ang laban nila mga kapatid sa Game 5 kaya kaabang-abang kung anong taktika ang gagawin nila Jokic kila Edwards. Basadong basado na nga rin po ng Timberwolves ang taktikang ginagawa ng Denver lalo na sa playoffs. Isang taon na nga din daw pinaplano na ng Minnesota kung paano pabagsakin ng Nuggets. Kitang-kita nga rin po ng lahat kung gaano nila kadali nasungkit din ang unang dalawang panalo ano. Pero yun nga lang, medyo naka-adjust din sila Jokic at talagang ayaw magpa-sweep. Talagang nabago rin ang estratehiyang ginagawa nila ngayon sa Minnesota. Tignan na lang natin kung uubra pa ang ganito, lalo pa talagang medyo mabigat din na manlalaro itong si Anthony Edwards. Ala Jordan pa nga daw ang batang to ano. Samantala sa wakas, Bronny tila sa Lakers na mga kapatid. Ito ang pinakaasam ni Lebron. Matagal na nga pong pinagsisigawan ni King James na gagawin niya ang lahat makasama niya lang ang anak niya sa iisang kupunan. Todo parinig nga po ang lolo niyo dito. Halos kada interview niya nga sa mga reporter, eh talagang nasisingit niya na gagawin niya nga daw na makipagtandem sa anak niya bago man lang siya magretiro sa liga. First time sa history sa NBA ang ganito, mga kapatid, pag nagkataon. Kaya marami rin nga pong gustong masilayan na makita silang sabay na naglalaro sa iisang kupunan. Pero hindi nga rin po lahat sang-ayon sa ganito. At ang iba eh gusto na ngang magretiro na nga daw si Lebron sa liga at ipaubaya na nga daw sa mga batang manlalaro ang lahat dahil wala na nga rin daw siyang dapat pang patunayan. Marahil marami ang nagbubunyi dito, mga kapatid. Galing nga po mismo sa bibig to ni Brian Windhorst na NBA insider na idadraft na ng Lakers si Bronny James para nga din masatisfy ang ama niyang maglaro sa kupunan nila. Seryosong seryoso nga po si Lolo Bron dito, kaya hindi dapat magpatumpik-tumpik din ng LA dahil kung hindi, madali lang silang lalayasan ni Lebron, lalo pat magiging free agent na nga din po si Lolo ano. Wala pa rin nga pong pinapahayag si Lebron kung kukunin ba niya ang player option sa Lakers na 51 million US dollar. Alam na alam nga po ng lahat kung ano ang binabalak niya, kaya pinapatagal niya ang player option, mga kapatid. Dahil para nga din kung hindi kunin ng LA si Bronny sa kanila, eh madali lang siyang makakapunta sa kupunan na kukuha kay Bronny. Talagang wise nga din po si Lolo nyo ano. Pero malamang maiintindihan nga rin po to ng pamunuan ng Lakers dahil bilang na nga din po ang araw niya sa liga. Kaya kung gusto nga nilang hindi kumawala si Lebron sa kanila, eh sundin na lang din nila ang huling hiling ni Lebron, di ba?